Tapos tataas pa ang gasolina next week.
Ayun pa.
Ito report ni RH15, Giselle Ricafort. Come in, Giselle!
Kaming Giselle!
Ka Jerry Katuning, namumuro na namang tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo ayon yan sa Energy Department. Sabi ni Assistant Director Rodela Romero ng DOE Oil Industry Management Bureau, posible ang 15 sentimo hanggang 60 sentimo na taas presyo sa kada litro ng gasolina habang 50 sentimo naman hanggang 90 sentimo sa kada litro ng diesel at 25 sentimo hanggang 40 sentimo sa kada litro ng kerosene. Sinabi ni Romero na itutulak yan ng patuloy na geopolitical tension kabilang ang giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Gayon din daw yung kasunduang nuklear ng Amerika at ng Iran. Dahilan din daw yung pangamba sa supply matapos maapektuhan ng wildfire ang produksyon sa Canada at ang mas malaki kaysa inaasahan na pagbawas sa inventaryo ng krudong langis ng Estados Unidos. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.